Okay, hello, hello po, buenos dias. Magandang umaga po, mga kapatid. Naririto naman po tayo para i-shout out po ang ating mga bagong kaibigan at mga dating kaibigan. Yung pong mga dumalaw po sa aking live. Tulad po ng pangako ko sa inyo na i-shout out ko po kayo at yung iba naman ipanunuoran ko ng video. Pero ngayon po, shout out lang po muna kasi kagahapon po nanood po tayo ng mga video. Ngayon po ito ay unang-una po ay binabati ko po ng Happy Mother's Day ang ating mga mothers, ang ating mga nanay dyan. Happy birthday po. Happy birthday at Happy <laughs> Mother's Day. Ay kaya po happy birthday kasi po kayo po ay laging may birthday every dalawang beses po kayo nagbe-birthday. Happy Mother's Day at happy birthday. Ayan po. Ang una po nating napasyalan po yung Nida's Cooking New Canada. Shoe Canada. Nida's Cooking Shoe Canada. Yung kung kanyang ginawa ay ano po, gumawa po siya ng Christmas ham with pineapple po. Ang sarap po nung kanyang pagkakagawa. Parang sa tinitingnan ko po yung kanyang ginagawa ay napakasarap po. Yun lang ang aking napasyalan nung una. Kasi po mga kasunod po na aking pinasyalan, eh ano muna, magsha-shoutout na lang po muna ako. Mga kapatid, mga kaibigan, kung sakaling mayroon po kayong gustong ipa-shout out po, i-comment nyo lang po sa video ito, sa baba po ng video, i-comment nyo po kung sino po ang inyong gustong ipa-shout out at babati ng happy birthday. Lahat po gagawin po natin, babati natin ng happy birthday, shout out po sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kaibigan, lahat-lahat po gagawin po natin para sa inyo. Yan po ang ating gagawin sa ating video. Ang pangalawa, ang napuntahan ko po ay si Pamot Vlog TV. At sa shout out sa iyo, Pamot Vlog TV, maraming maraming salamat sa iyo pagdalaw sa aking live. At maraming maraming salamat din po sa mga nanonood ng aking video. At ang kasunod po si 39. Si 39 po ay maraming maraming salamat at lagi po itong dumadalaw sa ating live. Maraming maraming salamat din sa iyo, Tiri. Ang kasunod po si Connect Insight and Beyond. Magandang magandang umaga po sa iyo. Shout out po sa iyo, Connect Insight and Beyond. Maraming maraming salamat po sa iyo. Thank you, thank you, thank you very much po.
At ang kasunod po nating napuntahan ay si Ibaps Channel. Sa ngayon po, isa-shout lang po muna kayo. Sa susunod po, ipanonooran ko na rin po kayo ng video. Kaya kung baga, eh, ngayon shout out muna, sa susunod may video lang kasama. <laughs> Ayan po ang ating gagawin, mga kaibigan. <clears throat> Si Ibap Channel, maraming maraming salamat sa iyo. Si Jolie Ann Cuyo, maraming maraming salamat sa iyo, Jolie. Si Inday Joe Vlog, maraming maraming salamat, Inday Joe. Maraming maraming salamat po sa iyong pagdalaw sa aking live. Si Lee Ilonggo, Lee Ilonggo Vlog, salamat salamat, Lee Ilonggo. Salamat sa iyong pagdalaw sa aking live. At si Kuya Joel, maraming maraming salamat. Si Boss Vic, salamat salamat po. Si Jazz Cooking, maraming maraming salamat sa iyo, Jazz. Si Things Official, salamat salamat po. Lahat po kayo ay panonooran ko po ng video. At sa susunod po, ikukwento ko po yung mga napapanood ko sa inyong mga video. At maraming maraming salamat po sa inyo. Si M. Villamor Life, salamat salamat po, Villamor. Si Maring Kababayan, maraming maraming salamat po, si Maring Kababayan Vlog. Si Melanie Balimbin, salamat salamat po sa iyo, Melanie. At si Lynn Enjing DIY, thank you, thank you po, Lynn. Si Alice B. Intoy, thank you, thank you. Si Lisa Vlog 68 o si Lisa Vlog 8 ng Spain po, maraming maraming salamat. Si Heart Talk PH, magandang magandang umaga sa iyo, Heart Talk. Shout out sa iyo. Maraming maraming salamat po sa iyong pagdalaw sa aking live, sa iyong pagdalaw sa aking live. Thank you, thank you po. At ganoon din po kay LSB Vlog. Si LSB Vlog eh, nang dumating po siya sa live ko eh, nandun po ako sa kusina. <laughs> Pagbalik ko po, wala na po siya. Hindi na po, na jinakitan ko po siya pero hindi na po siya nagbalik. Siguro po nainip kasi po medyo natagalan ako. Gumawa po kasi ako ng kape. Pagbalik ko, wala na po siya. Pero si Heart po, eh, halos kasabay niya, naabutan ko po si Heart. Kaya ayun po, najaketan po natin. At tulad nga po ng sabi ko sa inyo, lahat po ng dadalaw sa aking live, eh, isa-shout out ko po. Lahat po kayo, o kahit man hindi po kayo nakadalaw sa aking live, at maalala ko po ang inyong pangalan, ang inyong channel, isa-shout out ko po kayo. Kaya ayan po, maraming maraming salamat po. Sa susunod po, hindi lang shout out, panonoodin ko po kayo ng video at ikukwento ko po sa aking vlog ang aking napanood na video po ninyo. At maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Thank you, thank you po. Magandang araw, magandang umaga, buenos dias. Magandang araw, mga kapatid. Salamat, salamat po.